Guys! Ngayon nga ay mag, ano ako, mamaha. So, kanina galing ako sa palengke guys, ay bumili ako nito. Sangkap to sa maha. So, uh, ang, ang presyo nito guys ay forty. Tapos ito ay forty din. Tapos ito ay forty-two daw. Tapos itong dalawang cornstarch guys ay twenty-six. At asukal, sugar na twenty-three. Tapos, straw na sampu. Kasi syempre, kailangan natin itali yan kaya para mabitbit nila. So, bumili rin ako nito guys na dahon pang sapin dito sa bilao at saka pang takip. So, ang presyo nito guys ay five pesos. Tapos, ito namang large na bilao ay forty-five. Tapos, para mas masarap guys ay gadgaran natin siya ng keso. So, ang halaga nito guys ay thirty-seven. Nakalimutan ko na. Tapos, halagang forty na nyug. So, mamaya ay gagawin ko na. So guys, itong dahon ay sinukat ko lang dito sa ano. At gugupitin ko yung matigas na part sa dahon. Gugupitin ko lang to guys na medyo luma-luma na na dahon. Tapos guys, sinukat ko na siya dito sa bilao. So, yung limang piso pala, hindi pala siya sakto. Kulang pala siya. Pupunasan ko muna siya. Kasi bago ako magsasalang, para naka-ready na yung, ano, naka-ready na yung bilao. Uy! Putol.
So, ayan guys, ina, uh, inayos ko lang yung paglagay ng dahon para pagsali na lang mamaya. Bubuksan ko na to guys. So, wala pala akong abrilata kaya magtsatsaga muna ako sa makalumang pagbukas. Aroy. Tapos na. Sunod naman natin ang condense. Lo. Okay na to pagbukas. Sunod natin ang, ay iba pala to guys na nabuksan ko. Ito pala yung condense. Lalakihan ko na lang pagbukas nito para mabilis. Mabilis siya maubos. So tara guys, lipat tayo dito. So guys, kung mapapansin ninyo ay nailagay ko na nga kanina yung gata. Yung kakang gata at saka yung pangalawang gata. Hindi ko na siya nakuhanan kasi sinala ko pa siya. So isusunod natin yung one fourth na uh, sugar. Hahaluin lang natin habang nilalagay natin kay para matunaw. Matunaw agad siya. Tapos isusunod natin guys yung condense.
So, ihalo ko na guys yung iba. At isusunod ko na rin itong corn. Corn cow. Cowbell. Mm-hmm. Ubusin ko lang tong laman kaya para maubos. Sayang naman. Tsaka ito guys, ubusin ko lang yung laman. Sayang eh. So, hahaluin lang natin to para ma hindi siya mamuo. Ay, pulay. So guys, ilalagay ko na yung cornstarch. Kaya guys, dalawang one-fourth ang binibili ko kasi gusto ko yung may na nahahawakan ako dito sa dulo. Yun kasi yung itinitira ko. Pag ito kasi binili ko, lagi ko natatansya yan. So ito guys, wala kasi akong sukatan. At hahaluin ko na siya. Hahaluin ko muna to ng maigi bago ko bubuksan yung apoy. So guys, kung mapapansin ninyo ay uh, wala na siyang buo-buong cornstarch. So uumpisa na natin yung ating pagluto. Bubuksan ko na yung apoy. Sa umpisa, ilalakasan ko lang muna. Tapos, pag maya-maya ay hihinaan ko na yan. Lulutuin lang natin to guys ng twenty minutes. Kaya pala dumami yung sabaw niya guys kasi nilagyan ko siya ng tubig. Dinagdagan ko siya ng tubig, uh, limang baso.
Ito na nga, at uh, unti-unti na siyang namumuo. Yung ano niya. Ayan o. So, dapat talaga hindi ito iiwanan. Continuous lang yung paghalo niya. So, mayroon pa siyang fifteen minutes para maluto. At pag namuo na yan guys, sobrang hihinaan ko na mamaya yung apoy.
Sabi ko sa'yo, eleven eh.
So, ayan na guys, uh, masyado na siyang sticky. Uh, pero hindi ko muna ito papatayin kasi lulutuin ko pa siya. So guys, ilipat na natin ang ating, ay,
Okay na yan.
ang kawali. Ay, ano.
Ano?
So guys, nasalin ko na. Ito na nga siya, oh. Wow, ang ganda. Saktong-sakto lang pala. Yung large na bilao dito sa aking timpla. Isang timplahan. So, okay na to guys. Palalamigin lang natin to for today's video. Kung sino man ang gusto mag-order guys, ay P M nyo lang po ako. Hi guys, ready na sa delivery ang aking maja. Ang size nito guys ay large. Order nga pala ito ng aking anak. Bali, isang grupo sila. Uh, ito yung kanilang ambag. Maja. So guys, aantay na lang yung pick up. Thank you for watching guys. Kakat lang natin to guys sa mga gilid para wala siyang lagpas na dahon. Ayan na. Hi guys, lalo natin pasasarapin ang ating maja para mas lalo silang masarapan at mag-order pa ulit sa akin. <laughs> Okay, we're done. Babalon, babalutin na natin ang ating maja.